Magandang araw, mga kaibigan. Pag-usapan natin ngayon itong si Senator Bato na naubusan na ng pasensya at naghamon na kay former Senator Trillanes. Sa headlines ng Manila Times, title, "Bato dares Trillanes, Arrest Me, Make My Day." <laughs> So, tungkol po ito sa ICC. Kasi for the past 2 weeks na ata, palagi na lang mag-post si Trillanes sa kanyang social media accounts, magpa-interview sa media. Palagi niyang sinasabi na, yan na, parating na ang warrant of arrest by batches <laughs> ng ICC. Ah. Mauna si Digong, sunod si Bato, Bong Go, VP Sara, sunod, pa three batches, mga PNP officers na na-involved. Ayun, palagi niya. So, itong pinaka-latest na pahayag ni Trillanes is baka itong June, mag-i-issue na ng warrant of arrest ang ICC. So, paliwanag ni Trillanes, kahit hindi na member ng ICC ang Pilipinas, pwede pa rin maaresto itong sina Tatay Digong at Senator Bato. Kasi i-course through daw ng ICC yung warrant of arrest sa Interpol, o International Police. So, ang Pilipinas, sabi ni Trillanes, member ng ICC. So dahil member ng ICC, ang Pilipinas member ng Interpol. So dahil member tayo ng Interpol, may agreement yan pag ikinourse through ng ICC yung warrant of arrest dyan, eh talagang ang Interpol gagalaw at aarestuhin si PRRD. Kaya, yan po. <laughs> Nagalit si Senator Bato, nag-conduct siya ng press conference. At yun na nga, <laughs> "Arrest me, make my day." Okay, ito ang eksaktong words ni Bato ha. Basahin ko. This Okay, basta. Sabi nga ni, ano, hindi ko na makita dito yung exact word niya, no. Hinahamon niya si Trillanes na pag i-serve na daw yung warrant of arrest, sasama mismo si Trillanes. At si Trillanes mismo ang maglagay ng posas <laughs> dito kay Senator Bato. Oh, yan na. So, maligaya ka na ba, ex-Senator Trillanes? Okay, so maisingit ko lang ito, no? Both of them are PMA graduates. Mas senior si Bato, 86, si Trillanes 95. Kung mapapansin nyo, sa mga Senate hearing, ano, napakalaki ang respeto ng mga PMAers sa isa't isa. Either senior or junior. Yung, ito, experience ko ito, yung samahan ng PMAers, grabe. Sakit ng isa, sakit ng lahat. Ganyan yan, nagtutulungan ng mga PMAers. Kaya lang, pagdating dito kay Trillanes, ang napansin ko, isa na po si ex-Senator Trillanes sa pinaka-controversial na PMA graduate na ito may mga classmates ni Trillanes sa 95, mga kaibigan ko, nako, ano siya sa kahit sa kanyang mga classmates, hindi siya dikit. Parang kaunti lang ata ang PMAers na ano kay Trillanes. Sa experience ko, karamihang PMAers lumalayo kay Trillanes kasi medyo ano na nawawala na siya na yung mga character, integrity, loyalty ng PMAers is nawawala na dito kay Trillanes. Ayun, sumusobra na sa ano. Bakit ganon na lang ang kagustuhan ni Trillanes na maaresto si PRRD <laughs> ng ICC na alam naman ng lahat nung 2016 presidential election eh, nagmamakaawa si Trillanes na gustong-gusto niya, nag-apply siya na maging vice president ni PRRD. Ibig sabihin, ano siya kay PRRD, saludo siya nung una. Gusto niyang maging kapartner ni PRRD, eh, hindi na pagbigyan. Oh, since that time, wala na. Naging mortal, ano na ni PRRD itong si Trillanes. At ito na nga, palagi na lang siyang <laughs> babanggit tungkol sa ICC. Kaya tama itong kay Senator Bato. Sabi niya, arrest me, make my day. Okay, kaya lang, analysis lang ito ah.
Ano ang ay, may statement pala ni Solicitor General Medardo Guevarra. Kasi yung sabi ni Trillanes na pag nandyan na yung warrant of arrest, i-course through sa Interpol. So ang Interpol, gagalaw yan at pupunta sa Pilipinas at arestuhin si PRRD. Posible ba yon? Ayun, sinagot ni Solicitor General Medardo Guevarra, hindi makakagalaw, walang magagawa ang Interpol kung hindi mag-cooperate ang Philippine government. Dapat ang Interpol mag-coordinate sa PNP. Hindi pwede ang Interpol mag-operate on their own. So, yun, klaruhin natin yun ha. Kahit member tayo ng Interpol. So dapat yung ating respeto, hindi naman basta-basta na lang Interpol pupunta sa Davao, arestuhin si PRRD na hindi alam ng ating kapulisan, di ba? Kaya dito na ngayon, ako, naniniwala ko, ito, opinion ko lang ito, darating at darating ang panahon na mayroong lalabas na warrant of arrest laban kay PRRD galing sa ICC. Bakit? Nakikita ko dito ang kamay. US government. Sila ang mag-push through. Yung influence ng US government, pupush through nila na may warrant of arrest <laughs> ng ICC kontra kay PRRD. Malaman nyo nung si Putin, kalaban ng US, ayun, may siya ng warrant of arrest. Oh. Panahon ni PRRD, di ba? Dikit siya sa China, dikit siya sa Russia. Ayaw ng US yun. So ito, nakikita ko, pagkakataon na ito ng US government na mai-sideline si PRRD. Kasi ayaw na ng US government na may impluwensya pa si PRRD sa Philippine politics. Analysis ko lang yan. Kaya darating ang panahon na may warrant of arrest. Sabi ni Trillanes, by June. I'm not sure kung June. Basta, darating yan. So, pag nandyan na yung warrant of arrest ng ICC na ang US ang nasa likod niya, eh papaano na ang ating presidente na paulit-ulit niyang sinasabi na walang jurisdiction ang ICC sa ating bansa?
Hindi magko-cooperate ang Philippine government. Paulit-ulit, sana ganon ang mangyari. Papasalamatan natin si PBBM, ang kanyang administrasyon, kung ganon ang mangyari. Kasi hindi pwede na arestuhin ng ICC ang ating ex-president. Dahil maraming nagmamahal sa kanya, ang laking tulong yung kanyang drug war nung kapanahonan niya. Eh tapos aarestuhin lang ng banyaga. Hindi pwede. Kaya kung matotoo yung salita ni PBBM na hindi mag-cooperate, pasalamatan natin. Sana magkatotoo. But 50-50. Kung i-pressure na siya ng US government na tumulong ka na, ipaano, paresto mo. Oh, wala na. Eh, baka totoo yung sinasabi ni na Attorney Harry Roque, ni na Dr. Lorraine Badoy, na mayroong secret agreement ang Marcos family sa US government, yung Marcos wealth nila, na para makuha nila yon, eh dapat ang PBBM admin is mag-cooperate palagi sa US. Oh, pag totoo yon, edi wala na. Kaya ito, wag po tayong magkalmante o magkumpiyansa, tutukan natin ito kasi magkakagulo. Maraming mga tao na magrereklamo niyan pag mismo ang ating kapulisan o Armed Forces of the Philippines ang mag-aresto sa ating minamahal na PRRD.